Nakakaloka ka rin, Olga, eh, no? Bakit kinuna mo pa ng picture talaga tong hired killer natin? Buti pumayag, hindi nagalit. Hindi nagpapapicture tong mga to eh.
Bah, mahirap na, no? Kapag siya nagkamali, baka madamay pa si Carlos Miguel. Malay natin kapag pinaputukan niya si Cecilia sa malayo, eh, mapaputukan din niya si Carlos Miguel.
Sino ba yung killer na inupahan mo para itumba si Cecilia? Yan ba? Tawagan mo. Sabihin mo, cancel na yung assignment niya.
No way. Tito Ricardo, okay lang na hindi ka makisali sa amin. Pero hindi naman ako papayag na diktahan mo kami ng gusto mo.
Huwag mo akong pilitin, Consuelo. Gagamitin ko to para lang mailigtas ang anak ko. Tawagan mo!
Ibaba mo yan, Tito Ricardo!
Pag hindi mo tinawagan, uunahin ko si Olga. Sige, tawagan mo!
Tito Ricardo! Teka lang! Ate! Tito Ricardo, ibaba mo yan! Ibaba mo yan!
Tawagan mo na!
Ito na, sandali. Sandali lang!
Hello, ma'am.
Hello? Yung ano, transaction natin canceled na, ha? Hindi na matutuloy yung pagpatay kay Cecilia.
Ho? Pero paano yung down payment? Hindi na pwedeng bawiin yon.
Oo, sa'yo na yon. Hindi ko na babawiin yon. Hindi na tayo tuloy, ha?
Okay. Pero pag kinasa ko ulit to, panibagong kontrata to ha.
Huwag ka na umasa, hindi na mauulit. Sige na. Tito Ricardo, tinawagan ko na. Ibaba mo na yan!
Hindi ako nakikipaglokohan sa inyo. Kung ayaw magkasakitan tayo, tigilan niyo na yan. Huwag na huwag niyong gagalawin ang anak ko. Maliwanag ba?
Oo, bitawan mo na rin yung kapatid ko.